Sa bayan ng San Miguel, may isang lumang aklatan na hindi halos pinapansin ng mga tao. Ngunit sa loob nito, may isang aklat na nagdadala ng kamatayan at kabaliwan. At nang mabuksan ito ng isang binatang si Daniel, unti-unti niyang nadiskubre na bawat pahina ay may katumbas na sumpa. Kung gusto niyo ng mga kwento katatakutan na tulad nito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa PINASHORROR at tapusin mo ang kwento ito. Isang gabi ng malakas na ulan, napilitan si Daniel, isang estudyanteng taga San Miguel, na magtago sa lumang aklatan. Sa isang sulok, napansin niya ang isang estanteng halos natatakpan ng alikabok. Mula rito, nahulog ang isang makapal na libro kulay itim na tila kumikislap ang pabalat. Hindi niya alam, iyon pala ang simula ng kanyang bangungot.